Ay, pambenta naman kami mga lods. Yun. Oh, lapad oh.
Yeah.
So, mga idol, malapit na tayo sa, malapit na tayo sa ating screen. Ito na yung screen natin, papandawin na natin. Aming inumang. Sana makahuli tayo rito. Yun, parang tumatalo na. Parang yata. Yung mga idol, yung unang screen na papandawin ko. Yun. Maliliit yata alaman ah. Walang hangin. Yeah. Yun. Ba't yun ah? Yun. Ay, mga idol, gaganda oh. Ay, may mga na maliliit.
Ay, maliliit na.
Yan, balik natin to. Para pagpanda natin ulit, may laman ulit. Pwede na yan. Wala naman mga lods.
Simon.
Tuwin ni Jack. Wala. <laughs>
Wala tayong alam ang putang ina.
What? Oop.
Isa tayo ng mga lods. Pangalawang screen natin ito mga lods.
Ay ko. Makita.
Kita. Uy!
Yeah. May bulig.
Wow! Oh, lapad oh. Ay, may patay.
May bulig. May patay.
Wow! Uh, lapad oh. Tali mo konti.
Dali. May suso pa.
Lilipat ka ba sa kabila?
Hindi. Papandaw na ako ng screen. Diretso na ako.
Ha?
Papandaw na ako ng screen.
Ano?
Sa kabila.
Hindi.
Hindi.
Ay.
Papandaw ako ng screen.
Mm.
Hindi na ako lilipat. Ah, malalim din.
Alam mo isda riyan eh.
Saan? Wala.
Ala na.
Ha?
Naubos na ng mga dayo.
Wala na.
Teka, saan ka ba?
Lupit lang, boy.
Ah, kalapit lang din.
Go, boy. Kaya tiga rito lang.
Hindi, teka ano, kumuugan lupa eh. Kabila.
Len, malalim sa amin, sa bayan.
Ah, pasensya na rin. Naubos yun yata isda ron eh.
Kain isda sa gawing pinak, kaya lang eh.
Lalaki oh.
Kaya may laman.
Wapit!
Bakit? May patay. May patay, may patay na naman.
Hindi mo pinandaw kagabi siguro.
Hindi wala.
Wala nga eh.
Hindi nga.
Wala pa. Baka doon sa malinis.
Yeah.
Ay, kulo. Ay, kulo. Ay, nako. Mahina ang hulihan ngayon, mga lods. Oh, puro patay eh. Sayang.
May tilapia.
Ay, mga idol, oh, hindi ko napandaw kahapon ng hapon.
Wapit!
Mga matay.
Hindi mo kasi pinandaw.
Kain ka, ilan isip mo?
Ha?
Ilan?
Humigit kumulang. Magustong bilang. Sayang mga idol, oh. Pagalit ko naman. Okay, ay. Hindi ko kasi kami nakapandaw kahapon ng hapon.
Kain kayo, baka pwede pakitan daw.
Pwede, walang problema. Kaya naman malentit, bibigyan na lang kita.
At mga dalawang pandaw lang, kain kayo, para may maiilaw ka lupit.
Oo. Oh. Ito muna.
Ay, hindi na lang ako, ano? Mga na, Jay.
Panay nga bubod eh.
Ah, ayun ba, ayun ba yan?
Ah. Andun, hinintay ako na. Marami ko, marami bugay kong eh.
Kaya mo gagong.
Ah. Ayun, oh. Woo! Yan. Yan ang gusto ko.
Kain kayo, pwede na ako.
Meron, ano ba? Hmm.
Ha?
Ha?
Pwede na ako kumain, pwede na ako.
Ay ka na.
Pwede na kumain.
Oh.
Makikisakay ka lang pala eh. <laughs>
Ay mga idol, kabila naman kami.
Teka lang, ay, oy, dali lang.
Okay, okay.
Oh. Matay.
Ilan yan? Dalawa?
Dalawa. Yeah.
Woohoo!
Ay, laki.
Pwede.
Ano, palitan natin screen.
Ah, palitan natin.
Palitan natin.
Lumayo ko tayo. Pangit yung screen mo nabili. Malalaki yung uhuli.
<laughs>
Eh, isa liwalo.
Hindi, puno mo.
Ay, mga torsilyo palang maliliit yung mga namamatay. Alright.
Saan pa iba niyan?
Ha?
Ano ba yan, boy? Kubo?
Hmm.
Sinong kubo yan?
Iwing.
Ke?
Wing.
Wing.
Uwing.
Wing, wing.
Diyan. Sa iba.
Wala ko kay Wing. <laughs>
Ano pa isa?
Ngayon pa lang ba kayo papandaw?
Hmm.
Yun, ito. Oh!
Patay.
Bulok.
Yung isang para.
Pandawin natin mamayang hapon.
Ay, wala pala.
Sige, ako papandaw mamaya.
Tama, idol. Lipat naman sa kabila ulit.
Ako na lang papandaw mamaya. Ano naman oh. May tubig din.
May agos naman yata eh.
Punta kami McDo mamaya eh. Hindi pa mga baka hindi ako sumama.
Wow. Wala ka naman. Sasama ko doon. Jollibee.
Eh, dyan sa Palumpit. Birthday yung anak ni Jovelyn, yung Indiano. Sa taon.
Ah. Eh. Lamang ka naman. Ay, naku po.
two, four, six, eight.
Ah, mga idol, wala pong pain yan ha. Sa mga nagtatanong po, hindi po kami nagpapain ng... Pagka po naglalagay kami ng... Hindi po kami nagpapain. Nilalagay na po na sa may agos.
Dito na si Rene sa Kasildo.
Hindi kasi kayo kamu ano sakyan nyo kami asul diyan. Kami nga kami, inabot kami ng gabi.
Ay, nako.
Bago kami nakapandaw.
Bukas ko lang huli ah.
Saka may malala, saka may buhos. Lalagay, lalagay mo pa yung patay diyan sa...
Ikaw rin eh.
<laughs>
Pangit eh. Nakakalawang.
Buti hindi umihiyaw. <laughs>
May, may pumuputok na doon, boy.
<laughs> Daya rin yan.
Ha?
Ako yan.
Dayo.
Ay. Ay. Iyo.
Pakawalan mo na.
Pigilin mo, pigilin mo ba? Bantay ko. Eh dito, sa lugar na ito. Ang makapalang isda doon sa may tabing patio, wala talaga. Ay nga, pakita.
Spray. Spray, no?
Ah. Hindi, ano lang, kahit roller lang, maliit.
Spray na maganda.
Eh, hindi mo lang spray. Marami siya masasayang.
Maraming masasayang.
Spray. Tingin ba? Lugi lang ito.
Just konti.
Hmm.
Ayaw ba, no?
Binibig ay, ay, hindi ka naman pala bibili, bibigyan ka lang pala eh.
Kahit na, kahit nabigay mo, ayoko.
<laughs>
Nakalata na lang.
Singilin mo pa sa akin itlog yun.
Kahit na hindi mo akong bigyan ng himakit, kukuha kusa.
Mhm.
Yo. Pwede na ito, pandaing. Makapagburo.
Nakapagburo ka ba?
Buro eh, nakinjay lahat isda kapod.
Kahapon.
Ay, isang araw pala.
O, kapon.
Di ba pumandaw ka kahapon?
Kapon na yun. Munggo ulam namin kahapon saka tilapia maliliit eh. Pinirito niya kay Lawin eh. Walo, ano?
Kaya nga, alam ulan eh, basta walang ulan. Ayun.
Ay ba, kuhan ni Bugay kong?
Ewan ko.
Oo.
Meron pa sa lambat eh.
Tanggalin na lang yan. Ayan. Boy, bubo din utol mo na yun. Ano? Ano ba yun?
Ha?
Hindi na sigarilyo mo na yan. Hello mga idol, kami na kami galing sa pag pagpandaw ng screen. Kaya hinuli namin oh. Ay, pambenta na naman kami mga lods. Yahoo! Limay mo na yan.